twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento.
Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, mga kabrigada, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Mahigit limampung Chinese Maritime Militia vessels at China Coast Guard ships namataan sa Pag-asa Island.
fifty-three percent ng mga balota naman para sa May twenty twenty-five elections na imprenta na raw ayon sa COMELEC.
A F P pinagtibay ang pangakong tiyakin ang mapayapa at maayos na halalan sa Mayo alinsunod sa utos ng Pangulo.
Ang Senado naman posibleng gumastos ng halos isang milyong piso para raw huyan sa impeachment trial laban kay V P Sara.
House Prosecutor naman pinuna ang kauna-unahang impeached official sa bansa na nagpasaklolo sa Korte Suprema.
At ayuda para ho sa mga buntis at may anak na zero to two years old, ilulunsad ng D S W D ngayong araw.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ngayon ng Biyernes, mga kabrigada, February twenty-one, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, kinumpirma ng Philippine Coast Guard na namataan po nila ang mahigit limampung Chinese Maritime Militia vessels at Chinese Coast Guard ships sa katubigang sakop po ng Pilipinas malapit sa Pag-asa Island. Ayon sa P C G, natukoy ang presensya ng mga barko habang nagsasagawa po sila ng Maritime Domain Awareness Operation katuwang ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Kalayaan Island, dyan ho sa West Philippine Sea. Sinabi ho ni P C G spokesperson Commodore Jay Tarriela na patuloy po nilang hinaharang ang mga barkong ito sa pamamagitan ng radio challenges. Samantala, tiniyak naman ng opisyal na nananatiling nakatuon ang ahensya sa pagtatanggol ng karapatang pandagat ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada,
The Mandate, The Mandate twenty twenty-five Midterm Election. Midterm Election.
fifty-three percent down ng mga balota para nga huyan sa halalan na imprenta na ayon huyan sa COMELEC. Detalye ng balita, Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigit kalahati ng kabuang bilang ng balotang gagamitin para sa nalalapit na May twelve midterm election. Mahigit kalahati ng kabuang bilang ng balotang gagamitin para sa nalalapit na May twelve midterm elections ang naimprenta na ng Commission on Elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, umabot na sa fifty-three percent ng mahigit seventy-two milyong balota ang natapos na. Ang National Printing Office at Miru Systems ang naatasang mag-imprenta ng mga opisyal na balota sa opisina ng N P O sa Quezon City. Samantala, inanunsyo rin ng COMELEC na ipinagpaliban nila ang itinakdang deadline para sa verification process ng mga naimprenta ng balota mula April fourteen patungong April twenty. Paliwanag ni Garcia, ang bagong deadline ay dulot ng dami ng mga balotang kailangan dumaan sa manual at machine verification. Inaasahan na sa pagitan ng April fifteen hanggang April twenty ay sisimula ng verification ng mga balota para sa National Capital Region, habang ang mga balotang nakahanda na para sa ibang rehiyon ay maaaring maipadala sa unang linggo ng Abril. Sa kasalukuyan, nasa labindalawa hanggang labintatlong milyong opisyal na balota na ang sumailalim sa verification. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
The Mandate, The Mandate twenty twenty-five Midterm Election Update.
Ang A F P naman, mga kabrigada, pinagtibay ang kanilang pangakong tiyakin ang mapayapa at maayos na halalan sa Mayo, alinsunod huyan sa utos ng presidente. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling pinagtibay ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang pangako alinsunod sa utos ng kanilang Commander-in-Chief, si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tiyakin ang mapayapa at maayos na halalan sa darating na Mayo. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, handa silang ipagtanggol ang integridad ng halalan laban sa anumang banta, pananakot at karahasan. Mahigpit din silang makikipagtulungan sa Commission on Elections at iba pang ahensya ng pamahalaan upang matiyak na ang bawat Pilipino ay makakaboto ng malaya at ligtas. Binigyang diin ng A F P ang kanilang pagiging professional at non-partisan at mananatili silang tapat sa konstitusyon at sa chain of command at hindi magpapagamit sa anumang political agenda. Nanawagan din ang A F P sa publiko na maging mapagmatyag at makipagtulungan sa mga otoridad para sa isang mapayapang eleksyon.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa From Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang mga organisasyon magsasagawa naman ho ng survey, pinapag-register na rin ng COMELEC sa gitna nga ho yan ng nalalapit na halalan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-uutos na ng Commission on Elections o COMELEC sa mga organisasyon at individual na nagsasagawa ng election-related surveys sa gitna ng election period na magparehistro sa ahensya bago ilabas ang nakuhang resulta. Batay sa isang resolusyon noong February nineteen, binigyang diin ng COMELEC na tanging mga pre-registered entities lamang ang magiging otorisado na magsagawa at magpakalat ng election survey sa publiko na kaugnay ng nalalapit na twenty twenty-five national and local elections at B A R M elections. Nakasaad dito na ang kahit na sino, natural o juridical, kandidato o organisasyon na magsusurvey ay dapat nakaregister sa Political Finance and Affairs Department o P F A D ng komisyon. Samantala, bibigyan naman ng grace period na labinlimang araw ang mga survey firms na nagsasagawa na at nagpapakalat ng election surveys bago pa man mapublish ang resolusyon. Ang mga nagko-conduct na ito ay dapat magsumite ng comprehensive report sa COMELEC sa pamamagitan ng P F A D sa loob ng limang araw mula sa publication ng survey. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, bumuo ang Department of Energy ng Task Force on Energy Resilience para ho matiyak ang sapat at tuloy-tuloy na supply ng kuryente sa darating na halalan. Sa ilalim ho ng naturang task force, sisiguruhin ng ahensya na may sapat na supply ng kuryente sa botohan, lalo na sa mga liblib na mga lugar. Ayon kay D O E Secretary Rafael Lotilla, may mga hakbang na rin umano silang ginagawa para ho mapatatag ang supply ng kuryente sa buwan ng Mayo. Sa kasalukuyan, nakikipag-ugnayan na ang mga miyembro ng task force sa Commission on Elections sa pamumuno ni Undersecretary Felix Fuentebella upang matukoy ang mga lugar na kailangan bigyan ng prioridad sa kuryente.
Brigada Balita Nationwide.
Matapos nga hong banggitin ni S P Chiz Escudero na nagsimula na ho sila sa paghahanda para ho sa impeachment trial para kay Vice President Sara Duterte. Ang Senado maglalaan daw ho ng halos one million pesos bilang pondo ho para ho dyan. Sakop ho dyan itong estimated na amount na yan. Alamin nga ho natin sa report ni Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Actually, sa tingin ko, labas ang, labas ang lawyer's fees, ha? Because we plan to engage the services of some practicing lawyers and a law firm.
Although hindi pa nasasapinal yon, yun wala pang amount. Wala pa sigurong isang milyon ang gagastusin namin.
Ito ang ibinahagi ni Senate President Chiz Escudero na estimated na halaga na ilalaan nila na pondo para sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Escudero, ilan lang sa mga sasakuping gastos ng pondong ito ay ang pagpapagawa ng mga special identification card, robe, honoraria at maging pagkain.
Actually, may nakita akong proposed budget na in-strike down ko agad kasi gusto nilang pakainin lahat ng nandun. Sabi ko, hindi naman ito kailangan pakainin yan. Kanya-kanyang kain yan. Parang nag-impeachment lang, kailangan ng pakainin lahat ng empleyado. Hindi naman ganun yun. Hindi naman namin ginagawa yun. Nag-impeachment lang, kailangan ng pakainin lahat ng abogadong nandun. Kanya-kanya na yun. Di ba? Um, so, yung gastos namin sa robe, halimbawa, nakita ko yung ballpark estimate nasa, I think, six to eight thousand. Kada robe. Mas mahal pa yung pag-dry clean, kaya sabi ko, gawin mo ng dalawa at bahala na sila mag-dry clean. Kung ayaw nila i-dry clean, problema na nila yon.
Maalala, kamakailan ay naglabas na ng mock setup ang Senado sa posible maging mukha ng session hall sa panahon nga na sila ay maging impeachment court. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
House Prosecutor naman, pinuna ang kauna-unahang impeached official sa bansa na nagpasaklolo sa Korte Suprema. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ang pagpapasaklolo ni Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema upang pigilan ang impeachment trial ay malinaw umanong pahiwatig na mahina ang kanyang depensa. Ito ang pananaw ni House Assistant Majority Leader Jil Bongalon matapos na maghain ng petition for certiorari and prohibition ang pangalawang pangulo sa Korte Suprema. Sinabi ni Bongalon na senyales ito na natatakot si Duterte na harapin ang mga nakalatag na ebidensya laban sa kanya. Kung talagang naniniwala niya si V P Sara na inosente siya, bakit pa kailangan dumulog sa kataas-taasang hukuman sa halip na maghanda para sa paglilitis? Ipinunto ni Bongalon na wala pang na-impeach na opisyal sa kasaysayan ng Pilipinas ang nagtangkang ipahinto ang proseso sa pamamagitan ng Korte Suprema. Hindi umano lumapit sa Supreme Court sina dating Chief Justice Renato Corona, Chief Justice Maria Lourdes Sereno at Ombudsman Merceditas Gutierrez. Binigyang diin pa ng kongresista na isa sa House prosecutors na kinilala ng mga naturang opisyal ang constitutional role ng Kongreso sa impeachment at hindi tinangkang sirain ang proseso sa tulong ng Korte Suprema. Ipinunto ni Bongalon na ang impeachment ay hindi isang judicial process, kundi mekanismo ng political accountability na ipinagkatiwala sa Kongreso. Paulit-ulit na umanong nagpasya ang Korte Suprema na hindi saklaw ng judicial review ang impeachment, kaya desperado ang hakbang ng Vice Presidente at mahina sa legal na pundasyon. Nagbabala naman ang House Prosecutor na kapag pinagbigyan ng Korte ang hirit ni Duterte, magbubukas ito ng hindi magandang halimbawa kung saan ang mga susunod na mai-impeach na opisyal ay maaaring gamitin ng hudikatura para laktawan ang Kongreso at gawing panangga laban sa pananagutan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, ito hong ayuda para sa mga buntis at may anak na zero to two years old, ilulunsad daw ho ng D S W D ngayong araw.
Brigada Balita.
Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ilulunsad ngayong araw ng Department of Social Welfare and Development ang First one thousand Days o ang F one K D Cash Grant para sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program na may buntis o may pinapa-breast milk na batang edad zero to two years old. Sa seremonyang gagawin, nasa limampung buntis at batang zero to two years old mula sa Quezon City, San Jose del Monte sa Bulacan at mga bayan ng San Mateo at Rodriguez sa Rizal ang unang makakatanggap ng ayuda. May matatanggap din silang maternity health kits at libreng prenatal and postnatal check-ups, pati pagbabakuna mula sa mobile clinic ng Department of Health. Sa pilot implementation, mahigit sixty-eight thousand na buntis at may anak na edad zero to two years old mula sa four-piece family sa buong bansa ang makakatanggap ng buwanang three hundred fifty pesos na ayuda. At upang makakuha nito, kailangan nilang sumunod sa mga kondisyon tulad ng regular na prenatal check-ups, pagsubaybay sa pagbubuntis, panganganak sa mga D O H-accredited facilities at pagpapabakuna sa kanilang mga anak. Nabatid na inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang rekomendasyon ng D S W D noong nakaraang taon na palawakin ang four Ps at isama ang mga buntis at nagpapasuso sa mga benepisyaryo. Ibinunto ng D S W D na layo nilang matulungan ang mga buntis at matutukan ang first one thousand days ng mga sanggol para sa malusog nilang paglaki. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Pinuri naman ni Senador Bong Go ang matagumpay na turnover ceremony ng Super Health Center sa South Cotabato.
Bahagi po yan ang patuloy na pagsusulong ng senador ng pagpapatayo ng mas marami pang S H C sa buong bansa. Aminado po ang senador sa kinakaharap na hamon ng mga mamamayan na naninirahan sa malalayong pook pagdating ho sa usapin ng pagkakaroon ng akses sa kalusugan. Kung maaalala mga kabrigada na groundbreaking ceremony ang Lake Sebu Super Health Center noong May four, twenty twenty-three.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ng Philippine Statistics Authority na dumarami pa ho ang kaso ng pre-teenage pregnancy sa bansa. Ayon ho sa P S A mga kabrigada, ang pagtaas ng kaso ng mga batang edad ten hanggang katorse na nabuntis noong twenty twenty-three at ang posibleng patuloy pa rin ho nito hanggang sa kasalukuyan. Batay ho sa datos, naitala ang two thousand one hundred thirty na mga batang ina noong twenty twenty at umakyat po yan sa two thousand three hundred twenty noong twenty twenty-one, three thousand one hundred thirty-five noong twenty twenty-two at three thousand three hundred forty-three noong twenty twenty-three. Dahil ho dyan, binigyan din ng ahensya ang kahalagahan ng tamang edukasyon at paggabay ng magulang upang mapababa ang kaso ng pre-teenage pregnancies sa bansa.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa atin naman hong health news, ang mga bitamina ay mahalaga sa katawan dahil tumutulong ang mga ito sa pagpapanatili ng maayos ho na kalusugan. Sa pamamagitan ng sapat na bitamina mula ho sa mga masustansyang pagkain, mga kabrigada, ay matitiyak po ang maayos na kalusugan at ito pong sigla ng ating mga katawan. Isa ho yan paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ng mga pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
One time, the new Filipino time, Kabrigada, seven eighteen ng umaga.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, halos pabagsak na po ang bahagi ng hinihigaan. Tumutulo na rin ang bubong ng tinitirang bahay ni Nanay Loretta Gasita na mag-isa na lamang namumuhay dyan ho sa Olongapo City. Dahil po nahihirapan lalo na kapag umuulan. Dumulog si Nanay Loretta sa Brigada News F M para po humiling ng kaunting tulong. Mataas po ang paakyat sa kanilang bahay. Pero sa kabila ho ng edad na eighty-three years old, ay kanya itong binabagtas para po makahingi ng tulong sa iba. Matagal na rin daw siyang mag-isang natutulog sa naturang bahay dahil ang kanyang asawa at ang nag-iisang anak ay matagal na ring pumanaw.
Ang mga apo naman niya ay meron na hong kanya-kanyang mga pamilya. Agad namang tinulungan ng Brigada News F M Olongapo at ng One Tahanan ang kanyang hiling. Personal na inihatid ng B N F M Volunteers ang tulong pinansyal para ho kay Nanay Loretta Gasita. Nagpasalamat naman ho si Nanay dahil may magagamit na siyang dagdag pambili para ho sa bubong ng kanyang kwarto.
Maraming salamat sa One Tahanan, sa sa, big, sa brigada, <laughs> Jane, at saka kay ano, Yeye. Yeye. <laughs>
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
at Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.